Magluluto tayo ngayon ng isang napakasimpleng recipe pero masarap at masustansya na pinakbet. Mag-init ng mantika sa kaserola at unang igisa ang sibuyas, tapos ay isunod naman ang bawang, ipagpatuloy lang ang paggisa hanggang lumambot ang sibuyas. Idagdag ang manok, at igisa ng 3 minuto o hanggang sa mag-golden brown ang manok. Ilagay ang kalabasa at sa kaldero at lagyan ng tubig at pakuluin ng 5 minuto. Magdagdag ng sitaw, okra, ampalaya, at talong, haluin mabuti, takpan ang kaldero at pakuluin ng 7 minuto. Lagyan ng seasoning at asin ayon sa iyong panlasa, at haluin ng mabuti. Luto na ang ating pinakbet at ilipat na ito sa isang serving plate. Paki-share and like ang video. Enjoy!